Dating butcher sa Taiwan, nag-apply papuntang Taiwan to Canada, butcher din, no?
Mga ibang karga.
Oh. Ikutan natin ang truck ni Lakay. Malakas to. Ano yan, Lakay?
Umaakyat dito. Eto, ginagamit to sa uh, pagdadump ng trailer. Kung
Ah, kung mag-dump ka ng trailer, oh. Guys, good morning. Ayan. Galing ka ng Taichung.
Uh, two years ako doon.
Two years, two years ka doon sa Taichung. Bago ka nag-apply papunta rito. Anong trabaho mo doon sa Taiwan?
Uh, tawag doon. Meat cutter din.
Ah, so butcher ka na talaga sa Taiwan. Oh.
Meat cutter, pero meat cutter yung one namin, pero nag-forklift ako sa labas.
Ah, okay. Yan guys, ah. Ah, kababayan natin from Taiwan.
Yung company namin, um, talagang kwan, meat cutting company.
Meat cutting company. Oh. Dating butcher sa Taiwan, nag-apply papuntang Taiwan to Canada, butcher din, no?
Butcher.
Mm, Ilocano rin siya, nag-i-Ilocano, ay nagtatagalog lang kami para sa pangkalahatang mga ano natin, no, mga subscribers, followers natin, eh, maintindihan yung salita natin. Kasama mo na pamilya mo rito. Ilan anak mo, ha? Okay. Bata ka pa, bata ka pa. Ilan taon ka na?
Ha? Tanda na ako.
Mas matanda siguro ko sa'yo. forty, ano ko na eh. forty-three ko na eh. Taga saan ka sa Pilipinas?
Kalinga.
Kapayaw?
Mal malap, hiwalay na yung Kalinga at saka
Ay, magka, magkahiwalay pala yun?
Hmm.
Tapos kahit pa paano. Tapos, dito na talaga kayo sa Canada?
Dito na kami sa Calgary.
Ay, I mean Calgary. Oh. Dito ko na rin kung...
Since uh, twenty fourteen. Kasi twenty fourteen ako lumabang dito eh.
Ah, nauna lang ako isang taon sa'yo. twenty thirteen din kami.
twenty fourteen ng July.
P R na kayo?
Hindi ah. Kwan nga. Ay, ngayon, P R na kami.
Oh, oh, okay.
Citizen na rin.
Okay, akala ko hanggang ngayon, thirteen years, ang tagal na rin ah.
ten years.
Kahit pa paano na P R, matagal din talaga ang P R dito sa ano?
Hindi, oh, nag-P R, na-P R ako ng kwan, mga almost two years, four years.
Hmm.
Ngayon, ako ng kwan ako, nag-apply din ako ng citizen.
At least kahit papaano, swerte yun lang. So, yung misis mo, nakuha mo dito, dito ka na nakapag-asawa?
Hindi ako napag-asawa.
Oh, yan, yan, sabi ka sa'yo eh. Pilipina? Okay. Dito na, so ibig mo sabihin, binata ka talaga lumapag dito. Guys ah, kababayan natin, bago nating kakilala, R three, yan.
Nakita kita na padaan na sila kayo na.
Uh, ay nanonood siya sa ano, kumbaga nakapollow siya sa atin sa ano eh, followers natin sa Facebook, uh, subscribers sa YouTube. Alam mo yun, konti-konti lang naman, wala naman tayong ibang ano, para libangan at saka isa pa at the same time uh, ma-meet natin yung mga kakilala nating mga kapwa Pilipino rito. Ang sarap kayo sa pakiramdam yung ma-meet mo yung mga kababayan mo, no? Hmm. Tapos, yan, meet and greet, pakape-kape lang, Manitoba.
Saskatchewan ka, Manitoba.
So, so paano ang biyahe mo ngayon yan? Nag-aantay ka ng ano?
Palis trailer na, o, o drop.
Paalis ka na rin.
Punta ako ng ano, Rocky View.
Magpipick up ka doon.
Palit ng trailer. Oh.
Tapos sa uh, pagkatapos niyan, ah, uh, uuwi ka na o meron pa. Ilang oras ang biyahe, ang trabaho mo? Kasi city ka, di ba? City?
Depende sa akin.
So ilang taon ka na nagda-drive ng truck?
Five years.
Hmm. Talagang ipinurso mo yung pag-drive din ng truck, ha?
Nung umalis na ako sa pagkabutcher, nung na-P R na ako,
Nag-ano ka rin ng trucking?
umalis na ako, oo.
O, P R ka na eh. Tapos nag-trucking ka na.
Nag-tracking na ako.
Ganyan, kahit, kahit naman ako nung una.
Mas masaya.
Oh, walang boss na... Minsan guys, kapag ganito kasi may mga iiwasan ka na nakamata sa'yo eh. Mga boss-boss dyan eh. Ayan ang mahirap dyan eh. Di ba?
May pakape-kape ngayon.
Oh, ngayon, kahit, kasi, kahit nasa trabaho ka ngayon, pwede ka magpaka, magkape-kape eh.
Tumatakbo yung oras.
Oh.
Saka yung sa akin kasi, iba-iba ba yung gamit kong trailer?
Oh, iba-iba. Oh.
Hindi lang yung dry van. Minsan, may end dump.
Oh, yung dump truck.
Dump truck na tas may walking floor.
Oh, yung parang ano. So, okay. So, ah, uh, nasubukan mo rin nag-long haul?
Oo.
Oh, nag-long haul ka rin.
Bison.
Bay, Bison ka rin, okay. Shout out mo na sa mga taga Bison na nandun pa.
Tsaka, di ko alam, nandun ba sila?
Hmm. Misis mo, mga anak mo.
Six months.
Ilang taon na anak mo? Malaki na?
Hmm.
Shout out sa misis mo. Hmm.
Six months. Mahirap kasi mag long haul. Ikaw, naglo-long haul ka pa rin, no?
Oo, kasi wala tayong magagawa sa may binabayaran ng truck eh.
Hindi ba tapos yan? Kala tapos mo na.
Malapit na, malapit na. Konting tiis na lang ito. Pag, pagka ano, medyo isa o dalawang beses na lang tayo babiyahe, okay na yun.
Provincial ka na lang.
Hmm. Kasi kung pamilyado ka guys, uh, katulad mo ah, ito, ito matanong, matanong, ano bang sa palagay mo since ikaw ay pamilyado, anong mas gusto mo? Yung ganito na nakakauwi ka or ah, yung matagal ka sa karsada?
Nakakauwi ka lagi.
Oo. Yung nakakauwi kasi pamilyado ka. Talagang ganun.
Hindi mo kasi alam yung kwan, yung panahon, yung oras.
Hmm.
Hindi mo may babalik.
Oh, tama yun, oh. Lalo pag maliliit pa anak mo, no?
Pero kung sa mga kwan, ibang kwan, kung, at, kung saan ka masaya, mas maganda rin mag long haul.
Oo.
Na try ko, maganda rin mag long haul.
Basta kung saan ka masaya lang, ano?
Kasi kung iniisip mo lang sarili mo kasi may pamilya ka, kung gusto naman nila, ibigay mo rin na doon ka lang na kung gusto nila umuwi ka, umuwi ka doon.
Oo. Balansehin mo lang, you know. Kung okay sa pamilya mo mag-long haul ka, okay. Pagka marami kang i-consider, may mga anak ka, eh siyempre, magulang tayo, gusto natin nakikita yung maliliit natin, pwede kang mag...
Kasi nung, nung nag-long haul ako noon, almost yung one month, two days lang ako nauwi.
Ay, yung isang buwan, two days.
Kasi almost doon ka nagre-reset sa kalsada.
Oo, oh, more on, kamo, nangyayari talaga yon. Kasi hindi mo maiwasan yun, guys. Katulad niya, no, sinasabi niya.
More on kwan kasi yung pag yung mga kwan, newbie driver na sabi, mga American na California run.
Oo.
Ang nang run namin nun. Kaya hindi ka masyadong makakauwi, mahirap ng ano. Lalo na oras mo sa U S iba-iba kumpara dito.
Oo. Totoo yun. So, ibig sabihin, talagang umaabot ka rin ng isang buwan sa karsada, tapos pag umuwi ka sa bahay, mga dalawang araw lang.
Oo.
<laughs> Parang tirahan mo na talaga.
Truck.
Tirahan mo na talaga, sa karsada na talaga, sa truck mo na talaga, guys eh. Oh. Kaya ito yung mga bagay, no, uh, na kailangan mong i-consider kapag ka magta-trucking ka. If you are up for uh, long haul, uh, eh, uh, talagang mayroong mga ilang araw.
May pera, pero wala ka sa pamilya.
Oh, may pera. May pera, wala, wala ka sa pamilya ng matagal. Ganun din kapag city, may pera din naman. May pera din sa city driving.
May pera din naman. May meron.
Oo.
Meron din.
Oo. At syempre, merong makakauwi ka.
Nakakauwi ka lagi.
Yun yung ano doon, advantage naman doon.
Advantage.
Nakikita mo lagi pamilya mo. Which is yun lang naman talagang pamilyado, guys eh. Ayan, anong experience mo sa matagal ka nang drive? So, lalo na sa winter.
Ang pag-winter, huwag ka lang tumutok sa mga kwan o palipat-lipat ng linya sa mga truck, yung mga trucker na katulad natin.
Oo.
Stay ka lang sa linya mo. At saka sa maliliit na mga sasakyan, huwag kang tumutok sa mga malalaking sasakyan, lalo na pag di ka nakikita sa sa, sa side mirror, pag di mo nakikita yung side mirror ng truck, hindi ka nakikita ng driver.
Oo. Oo. Mm. Totoo yun. Kailangan yun, ano eh, lumayo ka sa mga blind spot ng mga truck. Kasi yun ang, ano eh, yan ang cause ng aksidente eh. Diba? Hmm. Mahirap mag-drive sa winter. Pero, ano man ang mangyayari dyan, may, may ano, may, mayroon namang, pwede mo namang avoid yan eh. Ma-avoid mo naman yung mga pangyayaring ganyan. No? Basta, no, basta mag-ingat ka lang.
Mag-slow ka lang.
Pero pag sa, maganda mag-drive.
Mag-drive.
No. Ang kagandahan. So, yung agency mo dun sa Taiwan, andun pa hanggang ngayon?
Hindi ko alam kung mayroon pa kung na, narinig mo yung G G T C C, no?
G G T C C.
T C C. Oo.
Oh, guys, ang kung ang mga taga Taiwan na Pilipino gustong pumunta rito, Butcher, G G T C C. Saan ang ano nyon?
Taipei.
Taipei ang location nun. Kayo nang bahala kung andun pa yan. At least kita pa.
Yung mga, kwan, mga ibang nag-a-apply ng galing Pinas, yung mga kasama rin namin na galing Pinas, sa kung sila nag-apply, Golden, Golden Horizon
Hmm. Golden Horizon Agency.
Agency rin yun.
Okay. Basta't nasa Taiwan ka lang ha.
Ay hindi, kahit nasa Pinas ka, pwede mag-apply doon sa Golden. Kasi Pinas, kasi Pinas, Pinas na agency yung Golden na yun eh.
Oo, kahit nasa Pinay, Pinas. Oh, Pinas Agency pala yun. Oo. Oo.
Saka maraming silang uh, napupunta dito na mga Pilipino rin na nagbo-butcher sa mga
Oh, okay.
para makuha nila ang pamilya nila.
Oh, to. Ganun lang naman dito eh. Makuha mo lang yung pamilya mo eh. Okay na yun eh. So ano pa bang may advice mo sa mga tropa natin mga truck driver o yung mga gusto pumunta rito?
Apply na.
Apply na, no? Marami kasing pwedeng applyan din guys. Uh, ngayon, uh, ito ay para sa karagdagan, uh, Direct Path Agency, maraming napaalis yan na nasa New Brunswick sila, mga Pilipino, uh, Cisco Company. Yan. Through online yan, hanapin nyo lang sa Facebook yan, Direct Path Agency.
Kumuha sila ng experience.
Oh, dapat dapat lang talaga may experience.
Importante. May experience.
Oh. Pangalawang agency is Mercan Agency. Merong agency, uh, yung agency ng Mercan, merong opisina nasa Pilipinas. I-google nyo na lang.
Ortigas ata yun.
Or sa Ortigas yun? Oh. I-google nyo na lang yung guys. Tapos mag-inquire kayo doon. Ang usually uh, kliyente nila dito sa Canada is Kelsey. Yan, kung gusto nyo makapunta rito sa ano, sa Canada via agency, a-apply nyo mga yon. Ang step by step, Eh, siyempre, uh, sila na magsasabi sa inyo. Kasi matagal na panahon na yung kami eh, na nag-apply eh. Basta importante, ang first step dyan, yung ano eh, yung mag-ano ka, mag-inquire ka, di ba pare?
Oo, mag-inquire ka.
Mag-inquire ka at sila magsasabi sa iyo yung mga requirements. But anyway, tapos na kami magkape.
Pinasakit na kape.
Oh, salamat sa pakape may lakay. At least kahit papaano, nakapagkape kami, naka, nagkaroon tayo ng kaya kakilala. Meet and greet. Thank you guys. Bye. Kinuha pa talaga yung, kinuha pa talaga yung uh, ano ko nila madam ah.
Di ba, kita tado tayo kwado lang kita, mahilig lang ako, nagbay.
Oo.
Punjabi.
Kaso nga lang, hindi ko na-capture ng maayos kanina. Kita ko yung camera ko, ba't ganun, hindi gumagana yung oras. Ibig sabihin, naka-fast forward yata yung, oo, hindi mo naman kasi fast forward na yun eh.
Di mo na mai-edit yun. Yan.
Pero okay lang, at least kahit pa paano, nakapag-meet tayo, lakay.
Oo. Ingat na lang sa biyahe.
Oo. Kailan ang uwi mo sa Pilipinas?
Wala pa.
Mula ba nung umuwi kayo ng Pilipinas, ay nandito kayo, nakauwi na kayo ng Pilipinas?
Umuwi na kami. twenty sixteen. Ang huli kong uwi sa Pinas.
Ah, ah nagbakasyon na rin kayo.
twenty sixteen.
Baka hindi mo na alam kung anong meron doon sa Pilipinas. Nung umuwi nga kami doon, hindi, wala, mal maliligaw na talaga ako eh.
Marami na daw pa doon ah.
Marami nang nagbago.
Yung, kahit yung expressway.
Oo, marami nang expressway doon. Ah. So papunta ka na rin sa ano mo ngayon?
Oo, oh, lang, drop. Pagkatapos nito, may
Nag-break time ka lang pala ngayon dito?
wala kung gusto ko lang mag-break time.
Oo, sa bagay, nahawak mo kasi ang oras mo eh. Yan ang kagandahan eh, no? Ano yung pangarga mo ngayon?
Wala, kung lang, empty yan.
Ah, empty ka ngayon? Oo.
Empty, tapos ida-drop ko yan. Ikukunin ko naman yung loaded.
So, anong, ano nyo, anong, ano, ano, per miles ka ba dyan? Orasan? Orasan lang, ano? Kita mo ha? Nagpapatama lang sila kaya, orasan lang siya ha?
Oras ah.
Binabayaran kahit naka ganito, naka, nakatambay siya, nag-aantay lang, bayad yan. No, lakay. Eco recycling yan. Hindi ka, hindi sila nag-hire dito ng mga ano ha?
Ah.
Nag-hire ba sila dito ng mga work permit? Hindi.
Hindi.
Oo. Nag-hire ba kaya sila ng mga ano, yung mga tulad dito, yung uh, uh, walang experience? Kailangan may experience?
Dati, nag-hire sila.
Oo.
Marami akong niyaya, pero hindi naman sila, oh.
Oo. Oo, ayaw pumunta. Pero ngayon wala.
Oh, wala ngayon.
Kailangan experience to.
Kailangan na ng experience. Noon sana kasi nangangailangan ng company ng driver.
Oo.
I-train ko pa sana sila, eh ayaw naman nila.
Okay. Ayan guys ha. Oh. Ayan truck nila kay.
Recycling. Ano to? Ang tawag nito? Day, ah, day cab na lakay.
Teka.
Day cab, oh. So, alis ka na ba? Oh, kahit naman ako, paalis na rin ako eh.
Ingat.
Oh.
Hydraulic na kami, tibagi.
Ha?
Hydraulic na lang.
Ay, dahil dati pati hydraulic.
Oh. Nasa umato.
Parang, parang dati yata itong ano ah. Hindi ba dating uh, mayroong sleeper yan?
Wala, bago lang to.
Ay, ganyan na talaga yan.
Ganyan to kasi kakarga ng kwan, yung mga ibang karga.
Oh. Ikutan natin ang truck nila kay. Malakas to. Papasok na tayo.
Pasok ka sa mag-truck truck.
Oh, walang problema dyan. Sanay na tayo sa dumi, guys ha. Oh. Day cab lang naman kasi to.
Ito, P T O niya. Bang kwan. Para sa lum, umaakyat.
Ano yan, lakay?
Ito, ginagamit to sa pagdadump ng trailer. Kung uh, pag mahabang trailer na oh, to.
Ah, kung mag-dump ka ng trailer, oh. Ito, ito, ito. Ay, yung mga kung ano-anong mga ano niya. Oh, ang dami niyang ano. Ang dami niyang um, gauges dyan, ha. Automatic?
Automatic.
Matic, matic, oh. Ayos. But anyway, thank you. Mayroon ka pa bang idagdag?
Wala na.
Salamat na ito sa gloves, ha.
Walang anuman.
Oh, oh.
Ingat, ingat.
Tapos, salamat din sa kape. Sa susunod, ako naman ngayon ang magpapakape sa'yo.
Hanapin kita.
Oo, pag nagkita ulit tayo next time, ako magpapakape lakay.
Okay.
So, paano? Ah, uh, ingat ka na lang, ha.
Bye-bye, guys.
At uh, thank you sa ano, panonood sa video vlog namin nila Lakay, ni Lakay R three. Shout out mo na yung taga sa inyo.
Salamat din. Salamat din.
Oh, shout out na lang sa taga.
Shout out sa Pinas.
Oh, mga po truck driver.
Kapwa truck driver.
Ito, meet and greet lang ito. Ingat kayo lagi, guys. Hanggang susunod na pagkikita natin. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.
Bye-bye.
Peace up. Lakay Pinoy Trucker.